Yun nga, no? Makapagtanim tayo ng, uh, yun yun, makapagtanim na tayo na ulit ng uh, pechay. So, nag-transplant tayo. Sana hindi maapektuhan itong uh, parating na malakas ng ulan. Tingnan nyo, oh, madilim. Ayan. So, yun nga, meron pa rin tayong maaning mga kalamansi at patuloy pa rin siyang nagbubulaklak. Ayan, so tuloy-tuloy lang yung ating pag-urban garden para meron tayong uh, may lalatag sa hapagkainan. So hanggang dito na lamang muli yung ating video. Ang sabi ni Kuya G, tanim lang ng tanim para may aabangang uh, anihin. Papo!